Masisipag ho yung dalawang yan.
Ah, oo, masisipag, mababait at maaasahan. Para bang pagkapuputi ng kanilang mga budhi. <laughs>
Iyon, dito post. <laughs>
Ang galing mo talaga, Popoy. Mm-hmm. Tapos ang trabaho. Okay.
Aba! At daig nyo pa mga sinyo-sinyo rito kung mag-aasta kayo rito, ha? Hoy! Baka hindi nyo alam, tanghali na ho. Ako nagtatrabaho ko doon sa baba, samantala kayo dito, narito kayo at nagpapahinga kayo. Ang gagaling nyo, ha?
Eh siya, pasensya ka na, tulog.
Anong tulok? Log 2.
Ay siya, log to na kung log to. Hindi naman namin alam na tanghali na. Ay wala naman kami relo eh. Oh, oh.
Pambihira ka, oh. Kunyari ka pang masipag na masipag. Eh, nung nadaanan kita sa may kumpisalan, eh, tulog na tulog ka. Tingnan yung mata mo, oh. Halatang bagong gising.
Buwis itong mga to. Tawag ka ni Father!
Wala naman bingi dito. Ay bakit ba sigaw ka ng sigaw? Ay kung binabanatan kita, ha?
Pasalamat ka, hoy. May lamok sa ulo mo. Pinatay ko. Eh, kumadenggi ka. Salamat ka, tinligtas kita.
Oh.
Father, pinatawag niyo raw kami ni Popoy?
Oo, dahil ba sa kwartong ito? Alam niyo, matagal lang hindi nagagamit ito eh. Kung di ako nagkakamali, siguro panahon pa ng Hapon. Ang gusto ko sana, mapaayos at mapapintahan para gumanda, para mapakinabangan natin uli.
Naku, yun lang pala, Father. Eh, sanay na sanay kami diyan. Abay tayo na, umpisa na natin.
Sige.
O siya nga ba? Eh, mabuti, may mga pintura na nga ako dyan. Magagamit nyo na. Ay, salamat, mapipintahan na rin. Ay, dyan muna kayo at kukuha na ako ng merienda nyo, ha?
Pagbalik niyo, tapos na ito, Father.
O, pagbalik ko, may merienda na kayo.
Ah. Okay. Let's work. Teka, sandali, sandali, sandali. Eh, kalaki naman pala nitong pagtatrabahuhan natin eh. Eh, kahit maghapon, malamang hindi natin matapos to eh.
Ay siya, eh, nakasagot na tayo eh.
Eh, ikaw naman kasi, presente ka ng presente eh.
Jack, Jack, naiisip mo ba yung naiisip ko?
Alam mo, Popoy, kung naiisip ko ang iniisip mo, malamang 10 taon pa ang binubuno ko sa kulungan.
Hindi iyon. Iyon. Oh, one cross plus one lumang baol equals 20 million. Iyon na iyon.
Sandali, sandali. Nag-addition ka kanina. Magdi-division naman ako. Tandaan mo, 20 million divided by 2 equals 10. 50-50. 1 for you, 2 for me. Okay?
Ano ba namang klaseng arithmetic yun?
Eh, kanya-kanyang arithmetic yan. Wala kang pakialam.
Yan, sige.
O, ano? 20 million. Dinamita ng Hapon.
Ay siya, hati tayo din eh. 2 for you, 1 for me. Ah.
Ayaw, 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 sa'yo na lang. Ayaw.
Oh!
20 million, 20 million. O, paano ngayon?
Ba, magagamit pa din natin, are.
Saan?
Pampabilis ng pagpintura.
Pampabilis ng pintura. Paano, Aber?
Aba, ay di ikakabit natin na rin sa pintura. Pagkatapos di pagsabog na rin, pinturado ng iyong kwarto. Gayon pa.
Alam mo, Popoy, minsan pinabibili mo rin ako eh. Maganda yan. Okay, Popoy! Pasok!
Aba, hindi pinasok.
Eh. Dito, dito.
Masisipag ho yung dalawang yan.
Ah, oo, masisipag, mababait at maaasahan. Para bang pagkapuputi ng kanilang mga budhi. <laughs>
Iyon, dito pos. <laughs>
Ang galing mo talaga, Popoy. Tapos ang trabaho. Okay.
Yeah!
Father, sandali. Baka hindi kayo makakita eh. Papantayin lang natin sandali. Ah.
Huwag mo na ibalik! Huwag mo na pakialaman! Mga maitim ang budhi! Parine, parine! O yan, tingnan mo. Yeah!